Ito ang kasaysayan ng isa sa pinakagwapong artista sa Pilipinas. Totoo bang nagsuntukan sila ni Matteo Guidicelli dahil sa isang babae? Sino-sino ang mga sikat na artistang kanyang naging kasintahan?
Totoo bang naging sila ni Kris Aquino? Totoo bang isa siyang sikat na book star dati bago siya sumikat?
Ano ang mga pelikulang pinaka-daring niyang nagawa? Kilalanin natin si Coco Martin. Tara, alamin natin sa History Part 2. Mas magandang panoorin muna ang Part 1 upang lubos na maintindihan ang makulay na kwento ng buhay ni Coco Martin. Disclaimer, lahat ng aming babanggitin sa video na ito ay mapapanood at mababasa din sa iba't ibang online sites at articles. Kung mahilig kayo sa ganitong topic at iba pang history, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang notification bell. Taong 2003, nakagraduate si Coco ng kolehiyo, ngunit nahirapan siyang makahanap ng trabaho. Kaya pinasok niya ang iba't ibang racket habang sinusubukan ang kanyang makakaya upang makakuha ng mas maayos at regular na trabaho. Ilan sa mga racket niya ay ang muling pagwi-waiter. Naging pushboy din siya ng mga produkto gaya ng candy at sigarilyo. Lumalabas sa mga advertisement at namimigay ng promotional materials ng mga kumpanya. Minsan ay nagtrabaho siya para sa isang telecommunications company. Itinalaga siya sa Power Plant Mall sa Rockwell, Makati upang mamigay ng flyers. Binabati niya ang lahat ng dumadaan gamit ang kanyang signature smile. Babae man o lalaki, matanda man o bata, hanggang sa nakita niyang pababa ng elevator kung nasaan siya ang kasabayan niya sa Star Circle na si Angel Locsin. Nang malapit na daw ito ay bigla siyang tumalikod dahil noon ay sikat na si Angel. Nakilala sa palabas na Click habang siya ay naroon at namimigay ng flyers. Aniya, honestly bilang tao, parang meron ka pa ring ay siya artista na. Kumbaga may narating na. Tapos ako ito, namimigay ng flyers, nahiya ako. Ang nais lang naman ni Coco ay magkaroon ng regular na trabaho. Hindi siya mapili. Kung nasaan ang pera ay doon siya. Kaya nang hindi makakuha ng maayos na trabahong may koneksyon sa kanyang kurso, ay sinubukan niya muli ang showbiz. Taong 2005 ay nakilala niya si Iman Estruco at ito ang naging manager niya. Siya din ang nagpakilala kay Coco sa indie films. Sa taong ito ay inoffer niya ang lead role para sa isang indie film na Masahista. Unang naisip ni Coco ay gaganapan niya ang role ng isang manghihilot. Pero nang malaman niyang may potential ang pelikula na mailaban sa mga film festival sa abroad, ay agad niyang tinanggap ang role. Ang nasa isip kasi niya noon ay gustong-gusto talaga niyang magtrabaho abroad. Kaya hindi niya na tinanong kung ano ang tema ng pelikula. Basta't narinig niya lang ang abroad ay umuo agad siya. Hindi daw niya akalaing maselan pala ang tema nito at hindi din niya alam na may ganoon palang uri ng trabaho. Sadyang ginagalingan ni Coco sa bawat trabaho niya, lalo na sa aktingan. Matapos kasi ang unang sabak niya sa isang commercial noong high school pa siya, kung saan matapos siyang pagmumurahin ng direktor ay pinapalitan siya ng 2:00 ng madaling araw dahil hindi daw siya marunong umarte. Ginawa niya itong motivation upang pag-igihan ang mga susunod pang project na ibibigay sa kanya. Inobserbahan niya din kung paano maghanda ang kapwa niya artista para sa kanilang role. Pero ang secret plan ni Coco ay gagawin niya ang pelikula, a-attend sa film festival at magti-TNT sa ibang bansa. Pero kahit ito ang kanyang plano ay pinagbutihan pa rin ni Coco ang kanyang trabaho. Sumama siya sa movie crew sa iba't ibang massage parlor na nagmamasahe ng mga baklang kliyente upang makausap ang mga ito at malaman kung ano nga ba ang ginagawa nila at papaano ang extra service. Nagpamasahe din siya para malaman kung ano ang kailangang teknik at ma-interview ang mga ito sa ginagawa nila para sa nasabing serbisyo. Ayon sa direktor ng Masahista na si Direk Brillante Dante Mendoza. Marami daw nakilala at mga hunk na lalaking nag-audition para sa role, pero napili niya si Coco dahil napabilib siya sa maturity nito at sa pagiging seryoso nito sa pag-arte kahit pa siya ang pinakamaliit at mukhang inosente, di gaya ng karaniwang masahista na macho at malaki ang katawan. Dumating na ang hinihintay ni Coco. Naimbitahan na ang masahista sa ilang international film festivals. Una silang pumunta sa Switzerland para sa 58th Locarno International Film Festival. Pagdating sa bansa ay natatawa pa ang mga kasama niya dahil ang laki ng dalang travel bag ni Coco. Lingid sa kanilang kaalaman ay plano na niyang mag-TNT doon. Mayroong isang pamilyang Pilipino na kinaibigan si Coco at pumayag silang patuluyin siya sa kanilang bahay, ngunit binalaan siyang mahihirapan na makakuha ng legal na papeles. Nang ganapin naman ang awards night ay laking gulat nila nang napanalunan ng masahista ang Golden Leopard, ang pinakamataas na award na ibinibigay para sa international competition. Sa susunod na taon ay muling mananalo ang masahista bilang Best Movie at si Coco naman ay mananalo bilang Best Actor para sa 2006 Young Critics Circle. Pagkatapos manalo ng Golden Leopard ay nagkaroon ng victory party ang kanilang grupo at nang makainom ay inamin ni Coco sa director at producer ang plano niyang maging TNT. Ngunit hindi siya pinayagan ng mga ito dahil pumunta sila doon bilang grupo, kaya hahanapin siya sa kanila. Upang hindi mapahamak ang mga kasamahan ay inabandona ni Coco ang kanyang plano at sumamang pabalik sa Pilipinas. Muling inimbitahan ng taong iyon ang film crew sa iba pang film fest sa Toronto at Vancouver sa Canada. Pagdating ni Coco sa Toronto ay sinabi niya sa crew na hindi na siya sasama sa Vancouver. Lumipad si Coco papuntang Alberta, Canada kung saan nakituloy sa isang kamag-anak ng ilang buwan habang ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya upang makakuha ng trabaho at mapalitan ng work visa ang kanyang tourist visa na valid lamang ng 6 months. Sa mga unang buwan na hindi siya makakuha ng trabaho, ay nanatili lamang siya sa tahanan ng kanyang kamag-anak kung saan naglilinis at nagluluto siya bilang pakikisama. Ang tanging trabahong nakukuha niya ay mga maliliit na trabaho lamang mula sa mga kababayan nating naroon. Aniya, gagawin ka nilang boy, basta may maabot lang sa akin kahit magkano kasi wala akong ginagawa sa bahay eh. Kumpuni-kumpuni ng kung ano-ano, linis-linis ng bahay nila. Naikwento din ni Coco ang isang nakatatawang pangyayari sa kanya habang siya ay naglalaba. Inilagay daw niya sa dryer ang kanyang mga damit at dahil mainit, ay nagsiliitan daw ang mga ito at naging hangin. Galit na galit daw siya dahil iilan lamang ang kanyang damit. Naranasan din ni Coco na magtrabaho bilang isang janitor sa isang bingguhan. Kapag naman may special occasion, ay iniaalok niya ang kanyang serbisyo bilang cook. Dito lamang daw siya nakakapagsaya dahil kapag natapos na siyang magluto ay maglalasing na siya at may makakakwentuhan. Napakalungkot daw doon dahil ang mga tao daw ay walang ginawa kundi magtrabaho na magtrabaho. Ang ating mga kababayan daw ay umaabot sa 4 ang trabaho na pinagsasabay-sabay. Kahit siya ay marami ding pinapasok na trabaho para lamang kumita. Kada Sabado ay nagtatrabaho siya bilang housekeeper mula 10 a.m. hanggang 5 p.m. at susweldo siya ng 12 Canadian dollars. Minsan ay nakakuha siya ng racket ng paggapas ng damo o pagmow ng lawn para sa isang malaking bahay sa halagang 50 Canadian dollars para sa 2 araw. Akala niya ay naka-jackpot na siya. Pinlano niyang tapusin sa isang araw ang trabaho dahil gagamit naman siya ng riding mower. Ngunit aniya, mahirap pala siya. Yung dadaanan mo madali. Yung sulok-sulok, yun pala ang mahirap. Siyempre, lilinisin mo lahat. Pupuluduhin mo eh. Siyempre, pag umaga, sobrang lamig ang kapal ng jacket ko. Nung tanghali na, hinihimatay na ako kasi nga sobrang init na. Tapos, wala ka pang kain dahil gusto kong matapos ng isang araw. Nahirapan man na makahanap ng regular na trabaho ay nagagawa pa rin ni Coco na makapagpadala ng pera sa kanyang pamilya sa Pilipinas na ang buong akala ay maganda ang buhay niya doon. Pero ang ipinadadala ni Coco ay kalahati na ng kanyang isang buwang ipon. Ngunit hindi pa rin sumusuko si Coco. Pina-extend pa niya ng 3 buwan ang kanyang 6-month tourist visa at lumapit siya sa embassy upang magtanong kung paano maiko-convert ng working visa ang kanyang tourist visa. Wala daw tsansa doon dahil kailangan sa Pilipinas ayusin ang mga papeles niya. Dito na siya pinanghinaan ng loob at napagtanto niyang kinakailangan na niyang lunukin ang kanyang pride at bumalik ng Pilipinas dahil wala ding saysay na nasa Canada siya pero walang trabaho. Taong 2007, pagbalik ng Pilipinas ay nag-apply siya bilang isang waiter sa isang casino sa Rizal Province. Habang inaasikaso ang kanyang mga requirements ay naturugan ng direktor ng Masahista na si Direk Dante na bumalik na ng bansa si Coco. Pinatawag niya ito para sa lead role ng pelikulang Tirador. Sa pelikulang ito ay gagampanan niya ang isang mandurukot na magnanakaw sa mga deboto ng itim na Nazareno sa taunang prosesyon nito sa Quiapo. Pero hindi sila sa production set magsushooting kundi sa mismong prosesyon na parang semi-documentary ang dating. Sa isang eksena ay kinakailangan ni Coco na sumisid sa pagitan ng mga napakaraming tao at kahit papaano ay makalapit sa karosa na nagdadala sa itim na Nazareno na pinaniniwalaan ng mga debotong tutupad sa iyong mga ipinagdarasal. Matagal ng deboto si Coco, pero ito ang unang beses na nahawakan niya sa prosesyon ang itim na Nazareno. Hindi daw niya maipaliwanag ang nararamdaman ng mahawakan ito. Gaya ng iba ay mayroon ding ipinagdarasal si Coco. Ito ay magkaroon ng kahit anong regular na trabaho. Kahit pa daw hindi siya matulog. At mula noon ay dire-diretso na nga ang kanyang trabaho, pati na rin ang pagpasok ng iba pang blessing. At pabiro niyang sinabi na hindi na din siya natulog. Aniya sa isang interview noong 2024. Hindi ko makalimutan yun kasi mula 2007 hanggang 2024, hindi na ako natulog. Ibig sabihin, yung blessing na dumating sa buhay ko, nagdire-diretso. At hindi siya blessing na ibinigay kasi ang tagal kong hinintay eh. Matagal kong hinintay yung pagkakataon na magkaroon ng totoong hanap buhay. Ang unang ipinundar ni Coco sa kanyang kinikita sa mga indie films ay isang tricycle dahil minsan daw ay inaabot ng 6 na buwan na wala siyang proyekto. Kaya naman naisip niyang mas praktikal na ito upang may maipantawid sila sa mga gastusin gaya ng tubig, kuryente at pambao. Kapag naman wala siyang trabaho sa showbiz, ay itinatakas niya ang kanilang tricycle sa kanyang masungit na Lolo Popoy Nacianceno upang siya naman ang bumiyahe at kumita ng kanyang pambaon. Dahil hindi kalakihan ang kinikita sa indie, ay bukas palagi ang pinto ni Coco sa mainstream. Minsan ay tinawagan ni Direk Dante si Coco dahil nais siyang kuning talent ng ABS-CBN. Ngunit dahil sa daring image niya ay kinakansela ang pagkuha sa kanya. Dalawang beses ito nangyari kaya nasaktan ng labis si Coco at isinumpa noon ang ABS-CBN. Dahil parang ang baba naman daw ng tingin sa kanya at tila mas mahalaga pa ang image kaysa sa talent na na-appreciate ng ibang bansa. Pero isang araw ay napilit siya ng aktres na si Jaclyn Jose na pumasok sa mainstream para sa teleseryeng Ligaw na Bulaklak. Narinig ni Coco na mukha siyang bata para sa role, ngunit wala nang magagawa dahil siya na ang kinuha. Ginalingan ni Coco ang kanyang papel at sumunod ay muling kinuha bilang kontrabida para naman sa teleserye nila Kim Chiu Gerald Anderson at Jake Cuenca na pinamagatang Tayong Dalawa noong 2009. Ang dapat na 6 na buwang e-airing teleserye ay tumagal ng 9 na buwan at si Coco, sa gulat ng lahat, ay tinilian ng umakyat sa stage. Ang teleseryeng ito ay ang tuluyang nagpasok kay Coco sa mainstream at makilala ng masa. 2017, sinubukan ni Coco ang pagiging direktor at producer. Sinimulan niya ito sa pag-remake ng pelikulang Ang Panday na pinasikat noon ni Fernando Poe Jr. Kahit sa simula ay wala siyang kaalam-alam, kahit ang mga pangalan ng kagamitan ay parang natural na daw sa kanya ang kanyang ginagawa at matagumpay niyang natapos ang shooting. Nag-produce at nag-direct pa siya ng ilang mga matatagumpay na pelikula. Ay muli siyang naglabas ng remake ng pelikula ni FPJ na pinamagatang Batang Quiapo bilang television version, kung saan nakasama pa niya ang anak ni FPJ na si Lovi Poe. Bukod sa mga pagsubok at tagumpay na kinaharap sa show business, ay nagkaroon din ng ilang pagsubok sa buhay pag-ibig si Coco bago nahanap ang kanyang The One. Mga naging nobya. Number 1, Katherine Luna. Taong 2005 unang nagkasama si Katherine Luna at Coco Martin sa pelikulang Masahista. Dito din napabalitang mayroon silang relasyon at buntis na si Katherine. Mayroong mga nagsasabing hindi naman sila nagkaroon ng relasyon at mayroong nagsasabi na 6 na buwan silang naging magkasintahan. Sa pagbubuntis ni Katherine ay nanatiling tahimik si Coco. Puro masasakit na salita at paratang ang natanggap niya mula sa media at mga taong naniniwalang siya ang ama na dinadala ni Katherine at hindi siya nagbibigay ng suporta dito. Pero sa mga panahong binabatikos siya ng mga tao ay hindi daw nagsalita si Coco. Tanging inamin niya lamang sa isang interview na kanya ang ipinagbubuntis ni Katherine. Kahit sa totoo ay nang unang malaman niya, hindi niya nilayuan si Katherine at inalok ng anumang tulong na makakaya niya. Gayong siya ay nasa kolehiyo at nagawa pa lamang ng indie film. Nagkaroon na ng sariling pangalan taong 2012 si Coco at tinais niyang maibigay ang best para sa kanyang anak. At lumaki itong mayroong magulang. Pinlano niyang kuhain ang kustodiya nito at payag naman ang lola ng bata na nag-aalaga dito. Nang sabihin niya ito sa kanyang manager, ay inabisuhan siyang kailangang padaanin sa legal at ipa-DNA test muna ang bata. Pumayag din naman ang lola at lumabas na negatibo ang resulta. Hindi naman tumigil sa pagsuporta si Coco at sinabi kay Katherine na ipunin na lamang ang kanyang ibinibigay para sa kinabukasan ng bata. Taong 2025, humingi ng tawad kay Coco at kinlaro ni Katherine Luna sa isang interview ang nangyari. Aniya ay MU lamang sila ni Coco at hindi nagkaroon ng relasyon. Mabilis din daw nanlamig ang pagtitinginan nila sa pagitan nito ay mayroon siyang nakaugnayang Chinese businessman ng isang gabi bago sila muling nagkita ni Coco. At makalipas ang 3 buwan ay nalaman niyang nagdadalang tao na siya kaya buong akala niya ay si Coco ang ama. Naroon daw si Coco nang manganak siya at binuhat pa nito ang sanggol at sinabing kamukha niya ito noong bata pa siya. Ngunit habang lumalaki ang bata ay napapansin niyang tila kamukha ito ng Chinese businessman. Dito na daw niya naisip na baka hindi si Coco ang ama. Pero hindi siya nagsalita dahil labis ang kahihiyang nararamdaman niya at alam niya ang sinapit ni Coco noong ilabas niyang siya ang ama nito. At lumabas na din ang resulta ng DNA test. Minsan daw ay gusto pa rin ni Coco na makasama ang bata. Pero tumanggi na si Kathryn dahil alam niyang hindi naman siya ang ama. Sa ngayon ay pinatawad na daw ni Coco si Kathryn at handang tulungan ito na makabalik sa showbiz dahil isa siyang mahusay na aktres. Number 2, Kris Aquino. Na-link si Kris at Coco sa isa't isa nang magsama sila sa pelikulang Noy noong 2010. Hindi ito tungkol sa kapatid ni Kris na si dating Pangulong Noynoy Aquino, kundi sa isang reporter na sinusundan si Noynoy. Mas naging controversial pa ang pagkakalink nila matapos na kumalat ang hula na mabubuntis daw si Kris Aquino ng Prince of Local Indie Films, pero itinanggi ni Kris na mayroon silang ugnayan bukod sa magkaibigan. Nagkasama din sila sa pelikulang Feng Shui 2 noong 2014. Number 3, Erich Gonzales. Nakasama ni Coco si Erich sa pelikulang Noy at TV series na Juan de la Cruz. Binuking ni Kris Aquino sa isang show na inamin ni Coco na crush niya si Erich. Ngunit may nobyo na noon si Erich at palagi niyang sinasabi ito kay Coco, kaya hindi niya ito niligawan. Number 4, Mercedes Cabral. Kilala si Mercedes ngayon sa sikat na sikat niyang karakter sa TV series na Batang Quiapo na ang pangalan ay Lena at sa paraan nito ng pagbibigkas ng pangalang Rigor na naging meme pa. Una silang nagkatrabaho ni Coco noong 2008 sa indie film na Service. Nailink sila sa isa't isa pero itinanggi ni Mercedes na meron silang relasyon at sinabing isa si Coco sa malapit niyang kaibigan at isa din sa unang naging kaibigan niya sa showbiz. Number 5, Julie Anne San Jose. Bagamat hindi nagkatrabaho sina Julie Anne at Coco ay nailink sila sa isa't isa at kumalat ang balitang nabuntis pa daw siya ni Coco. Gulat na gulat ang aktres at itinanggi ang akusasyon. Dagdag pa niya, hindi pa nila nakikita ang isa't isa. Number 6, Maja Salvador. Taong 2011, unang nagkatrabaho sina Coco at Maja sa TV series na Minsan Lang Kita Iibigin. Kasalukuyang nobyo noon ni Maja si Matteo Guidicelli na napapabalitang matagal nang nagseselos kay Coco. Sa taong ding iyong kumalat ang headlines na nagsuntukan sina Matteo at Coco sa mismong Star Magic Ball.
na ginanap sa Rigodon Ballroom sa Manila Peninsula Hotel. Ayon sa isang saksi, ay sinakal daw ni Mateo si Coco. Nanlaban daw si Coco at sinuntok si Mateo. Sinigundahan naman ito ng isa pang saksi na sinabing noong una ay akala niya na naghaharutan lamang ang dalawa hanggang sa makita nilang dumudugo na ang bibig ni Mateo. Setyembre ng sumunod na taon ay nagkaayos na ang dalawa. Number 7, Angeline Quinto. Taong 2012, nagkatrabaho sina Angeline at Coco sa pelikulang Born to Love You. Inamin ni Angeline na na-in love siya kay Coco Martin at dati na niya itong crush. Si Coco naman ay kaibigan lamang ang tingin kay Angeline. Number 8, Julia Montes. Unang nagkaroon ng tambalan si Julia at Coco noong 2012 sa kanilang teleserye na pinamagatang Walang Hanggan. 16 lamang nito si Julia habang si Coco ay 30 na. Dito nabuo ang kanilang love team na tinawag na Coco Jewel. Nasundan pa ito ng pelikulang A Moment in Time noong 2013 kung saan mayroon silang kissing scene na inamin ni Julia na unang kiss niya on and off screen. Gaya ng iba pang love team ay napabalita na mayroon silang relasyon. Itinanggi ni Julia na mayroon silang relasyon at sinasabing malapit silang magkaibigan ni Coco. Bago ba daw sila magkatambalan, ay kilala niya na ito noong 14 pa lamang siya habang nag-o-audition pa lamang sila. At si Coco naman ay sinasabing gusto niyang i-enjoy muna ni Julia ang kanyang pagkabata. Gumawa sila ng kani-kaniyang proyekto pero nanatili ang balita na mayroon silang relasyon. Taong 2019, kumalat ang balita na nagkaroon na ng anak si Coco at Julia matapos na magbakasyon ito sa Germany ng ilang buwan kung saan naroon ang kanyang amang German na si Martin Schnittke. Taong 2020, kumalat ang balitang engaged na sila. Fast forward ng Mayo 2023, inamin ni Coco na 12 years na silang may relasyon ni Julia. Hanggang dito na lang. Kayo, anong masasabi nyo sa kasaysayan ni Coco Martin? I-comment lamang ang inyong opinion sa ibaba. Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang notification bell. Hanggang sa muli.